May mag-voluntary, may papapasukin na bago.
Pero hindi rin lahat ng edition may nagvo-voluntary.
Hindi lahat. At matibay. Siyempre, ang, ang, ang dami ng pinagdaanan mo, tas mag-voluntary ka.
Once in a lifetime eh. Yung iba talaga, ano, grabing emergency or grabe yung mental ano na nila,
Dito sa atin.
Struggle.
Or grabe yung responsibility sa labas.
struggle. Or may responsibility na iwan sa labas.
Si Alyssa, no?
National team yun eh.
Pero kung ako, piliin ko to.
We?
Same.
Kung ako, oo.
Same.
Kung ako, pipiliin ko to.
Even you? Even national team?
Mababalikan ko pa yung national team eh.
Hindi, kasi nung time na yon feeling ko, marami na siyang na-experience sa national.
Ito, hindi ko na. Dito sa loob.
Sa, sa national, ilang beses siya nag-represent ng country. Pero ito kasi isang beses lang.
I think magmamatter yung passion over your dream.
Ah, sa bagay, yeah.
Oo.
Pwede.
Kasi you can always have your dream in you. Maybe ang gusto lang ni Alyssa, kaya niya tinanggap to, is to simply experience the life
Maybe,
Pwede, ah.
inside.
baka okay na siya, no?
Ah.
O baka goods na siya, pero yung passion niya to bring volleyball, di ba, in outside and even international, I think yun yung reason niya bakit bakit niya ginawa yun.
Yeah. Totoo naman yung passion niya sa ano. Well,
It's always the passion over dream.
pero kung ako, tutuloy-tuloy ko na.
Pero masaya din kung yung passion mo na dream mo pa. I mean, why not if you can have both?
Hmm.
Tama.
Hindi, tsaka siya, bago pa pumasok sa P B B, nakatatak na talaga yung pangalan niya.
Mm-mm.
Like, endorsements pa lang, ang dami na.
So I think Alyssa chose lang talaga yung passion niya. Kaya siya nag-voluntary exit that time.
Hindi ko siya kilala.
Valdez.
Volleyball player.
Valdez, the prime player of volleyball here.
Siya ang pinakasikat. Siya ang nagpasikat ng volleyball sa Pilipinas.
Oo. Sa kanya nagsimula.
Actually, she's the face of volleyball talaga.
Oh.
For me pa din, siya pa din.
Yes, she is the face of the...
Marami nang mas malakas, kasi syempre mas marami ng bata.
Oo, even...
Matanda na siya eh. Matanda na siya.
Pero yung
Oo nga.
Mga twenty-seven,
pagiging ano,
Pa thirty na for
twenty-eight, ganyan.
player niya,
sure. Kasi si Ate Phil, thirty ano na siya.
ano na siya, si Alyssa, nasa
one?
twenty-nine, ganun.
thirty.
thirty na siya.
thirty.
Yun.
Pa thirty.
Yun, pag ganun, ano na yun? Mga... Pa- pa-retire na talaga.
Kasi sa volleyball, every year, U A A P pala, makikita mo na, di ba?
twenty-nine na lang.
Kung sino yung mga possible.
Pero ano, si Aiza nga eh.
Tapos national,
Aiza Maizo.
nakabalik.
Maiso.
Oh, malakas pa rin siya.
Grabe siya mag-alaga ng katawan eh.
Ilang taon na siya?
Si
No?
Nakailang anak na.
Aiza Maizo.
Si Aiza, hindi ko alam.
Mga kapitbahay ng tito ko eh. Siguro mga...
Pero lakas pa rin niya, no? Tsaka madis...
Pero hindi na siya pang national team.
Oo. Pero yung sa Pro League, maano pa rin siya.
Kaya pa.
Oo. Tsaka matangkad siya eh.
Iba kasi laruan dito sa laruan sa labas. Sa international. Bra- paluan kung paluan talaga.
Tsaka mabibilis.
Dito parang
Mas maaga ang retirement sa volleyball, no? Compared to basketball.
feeling ko mas maaga ang retirement sa volleyball kasi hindi naaalagaan.
Oo. Hmm.
Kumbaga yung basketball matagal nila na plano, sports science na kung paano mag-prepare.
Actually, ang tagal. Matagal ang retirement sa basketball. Even forties.